Dahil sa sunod-sunod na akusasyon mula sa mga dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na walang ni katiting na katotohanan, ay napilitan ng magsalita at maglabas ng tapang ang ilang miyembro ng pastoral ministry ng KOJC. Isa na rito si Diane Hortaleza na 17 taong ng KOJC missionary na dumaan din sa disiplina, paglilinis at pagtutuwid sa ilalim ng pastoral ministry.
17 years, ang dami-dami na nangyari, ang dami nang nagbago sa buhay ko. Hindi na ako yung the same na Diane Hortaleza na nakilala nila. The way pa lang na pananamit namin ay talagang nagbago na. From carnality to spirituality. Yan ang turo ni Pastor sa amin. And kung ano man yung difference namin sa mga lumabas na pastoral na sinasabi nilang, bakit mas marami pang pastoral na nananatili dito sa loob compare doon sa mga pastoral na kuno na nagki-claim tapos nag-aakusa ng mga pangit na mga bagay sa aming mahal na pastor. The difference between us and them is we became spiritual. Nanatili kaming spiritual at we obeyed the will of the Almighty Father.
Giit nito na iba ang mga babae sa KOJC, taliwas sa mga sinasabi ng mga naninira dito. Anya binigyan ng boses at dignidad ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang mga kababaihan.
The Father, through His appointed Son, has given us the chance to speak na kahit babae lang kami, meron kaming magagawa. That's why here in the kingdom, the leaders, most of the leaders are women. So binigyan ng platform ang mga babae dito maging leaders, plus a dignified life. Na hindi kami katulad ng ibang babae na kuhitin mo lang, eh sasama na sa'yo. Hindi kami katulad ng ibang mga pastoral na nandirito noon na nag-false accuse na kay pastor dahil lang nabayaran at dahil lang kumapit sa patalim. Ang kinakapitan namin dito, Word of God. The promises of the Almighty Father. Yan ang kinakapitan namin. That one day, one day we will all go to heaven because we have gained the salvation and we have understood the real meaning of repentance.
Buong tapang din itong sinabi na hindi bayaran ang mga kababaihan o kahit sinong KOJC missionary tulad na lamang ng mga binayaran di umano upang siraan o maging false witness laban kay Pastor Apollo. Anya hindi mapapantayan ng anumang halaga ang nagawa ni Pastor Apollo sa kanilang buhay.
Hindi kami bayaran. Ito naririnig ko lang. Di umano na itong mga pastoral na nagte-testify ng mga false accusations against our beloved pastor, eh nabayaran ng 100 ranging to 500,000 pesos. Meron pang kotse, meron pang condominium, may mga free visa pa.
Yun ang difference namin kasi hindi kami bayaran na kailangan naming manira ng ibang tao para lang sa pera. Kami, sincero kami dito. Right at the very beginning, nung pumasok kami dito, alam naming salvation ang gusto naming makamit. Spiritual salvation. Repentance, true meaning of repentance, of not our will to be done, but the Father's will to be done in our lives. At pinahiran nyo yun ng carnality. Bakit? Kasi itong mga pastoral na lumabas, hindi nagpasakop sa disiplina. At the very beginning, alam nyo may disiplina dito. Because it is a righteous indignation ng Ama dito yan sa kingdom. Kapag hindi tama ang ginagawa mo, didisiplinahin ka. And then, you've done wrong in the side of carnality. Marami kayong ginawa ditong scandal. Alam mo yan. AKA Amanda. Alam mo yan kung anong ginawa mong skandalo dito sa school dito.
Dagdag pa nito na maaaring dahil sa naghihirap na ang mga ito mula nang umalis sa KOJC ay kumapit na ang mga ito sa patalim, dahilan para gumawa sila ng kwento at paninira.
Precisely. Wala na kasi, nothing to lose na sila eh. Ngayon, alam natin ang hirap sa labas. Hindi ka pwedeng mabuhay niya nang hindi ka nagtatrabaho. I've been there. I've been working outside for how many years also? Mahirap. So, kapit sa patalim ang iba. And it's very, very much obvious. Ang ginawa nila, kapit sa patalim. Bayaran.
Kaya naman itong nanatiling palaisipan sa lahat ang mga nag-aakusa ng mga karumal-dumal na bagay kay Pastor Apollo C. Quiboloy, lalo na ang mga dating miyembro, may kredibilidad nga ba? Inabuso ba talaga ang mga ito o sila ang nang-abuso sa kabutihang ipinakita sa kanila? Kapit sa patalim o binayaran nga ba mga ito para magsinungaling? Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jean Domingo, SMNI News.
Ang iba. And it's very, very much obvious. Ang ginawa nila, kapit sa patalim. Bayaran.